Ikaapat na Kabanata. Sagutin mo ako pagka tumatawag ako, O Diyos ng aking katuwiran. Inilagay mo ako sa kaluwagan nang ako'y nasa kagipitan. Maawa ka sa akin at dinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhatian? Gaano katagal iibigin ninyo ang walang kabuluhan at hahanap sa kabulaanan? Ngunit talastasin ninyo na ibinukod ng Panginoon sa ganang kanyang sarili ang banal. Didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa Kanya. Kayo'y magsipanginig at huwag mangagkasala. Mangagbulay-bulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan, at kayo'y magsitahimik. Mangaghandog kayo ng mga hain ng katuwiran, at ilagak ninyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Marami ang mangagsasabi, sinong magpapakita sa amin ng mabuti? Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong mukha sa amin. Ikaw ay naglagay ng kasayahan sa aking puso, nang higit kaysa kanilang tinatangkilik nang ang kanilang butil at kanilang alak ay magsidami. Payapa akong hihiga at gayon din matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, pinatatahan mo akong mag-isa sa katiwasayan.